Magandang gandang araw. Ako nga po pala si Taiwander. Manas for short. Dito po kami sa aming kantin, sa aming company. Nagpakain po si Jelay at birthday daw po niya. So happy birthday, Jelay. O di ba? Dito pa lang, busog na busog na kami. Dito po niya dinala yung pagkain kasi ang init po ng panahon ngayon. Isa nga naman lumabas. O di ba? Nagluto po siya ng spaghetti. Spaghetti pa lang. Panamang panama na sa aming mga tiyan. Siyempre, ang pangit din naman ng sobrang busog. At baka di, di nga minsan ako nakakahinga eh, sa sobrang busog eh. O di ba? Marami pong nakakain dyan. Ang mga katrabaho namin at kaming mga katrabaho. May tinapay, may cola, o di ba may, may, may pachichirya pa. Siyempre, hindi mawawala ang aming tubig. At di ba may mga pa-ice cream pa. Busog na busog ako guys. At maraming salamat dito sa nagpakain at nagpa-birthday. Kaysa nga naman lumabas, o di ba nakatipid din? At saka, kahit ganyan ang pagkain, ay sulit na sulit ako dyan. Kahit ano pa yan. Basta, grasya. Ika nga, kami, mga dito sa O F W, minsan lang din makatikim ng mga lutong pagkain ng Pinoy, lutong bahay talaga. O, di ba? Spaghetti niya, sarap-sarap. Sarap magluto nung kanyang, kanyang misis. At dito nga, nagsalo-salo kami. Pinayabuti nga, pinayagan kami ng aming leader dito sa Taiwan na magsabay-sabay kaming kumain ng break time. Kumbaga, minsan, syempre, hindi pwede pag maraming gawa. Ay nagkataon na kukunti yung gawa, kaya yun, pumayag yung aming leader. Yan o, di ba? Nakikita niyo naman, masaya-saya namin dyan. Ang pagka, ang daming namin pagka, pagka ang dami namin nagsasalo-salo, syempre, ang sarap kumain. Mapapadami ka lagi ng kain, o, di ba? Ubos na ubos yung pagkain namin. Pero may natira pa kasi marami pang kakain. So, sa uulitin, maraming maraming salamat sa iyo, Jelay, sa iyong pagpapakain. Thank you po ulit. Maraming maraming salamat sa inyo. Hi! At yun nga, tuwan-tuwa yung aming kasamahan. Maraming salamat po ulit. Thank you, thank you sa blessings. Maraming salamat. Oh, bye-bye!